Alright. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga boss. So ayan, nandito tayo ngayon sa may Bulacan, sa may Wakas, dito sa Aquas, no? Aquas Motorcycle Parts and Accessories mga boss. So yan, i-explore natin, isa-isain natin yung mga ano dyan, mga ano nito, mga spare parts, no, ng motor. So ayan ha. Okay, so pasok tayo.
Tayo.
Tara. Ito yung pinaka-entrance dito. Ayan. So pasok na tayo. Ayun, saan ba tayo? Wow, ah, madami rin ha.
Ha?
Ang dami rin ha.
Dami to.
Oh, ayan ha, ang luwag mga boss. So paalala, mahalagang paalala sa aming mga pinapahalagang mamimili. Siguraduhin tama at ang inyong motorsiklo ang mga produktong nais bilhin. Ayan. Oh, ayan.
Sisikat kayo pag hindi pa kayo sumikat ito.
<laughs>
Ay, ito, sa akin. Dito muna, dito.
So, ayan, may mga top box. Top box pa ma'am, no? Meron din, available din po sa kanila mga boss yan. Nasa kabila nga lang yung price. Pero parang nakita ko ay ano to, 3,800 alloy ito, no? And then mga ganito.
100 pesos.
Ayun, no? Eh, ito mga ganito boss, ang dami rin, no? Ito, mga brake pad. Ang dami. Brake pads mga boss. Kompleto. Brake pad. Ito.
Tapos bigay mo yung channel mo dun sa harap para Alam na nila.
Alam na nila yun.
Ito ay mga tag magkano kaya yan?
Dito tayo sa
Ayan. Pagdating sa mga pintura, spray paint mga boss, kompleto. Kagaya na lamang po dito, spray paint ng ganito, 80 pesos. So, yan o. Ang ito naman, yung two-stroke motorcycle oil, 40 oil, 50 pesos. Yan, mga tag 50. And CVT cleaner. Ito, 100 pesos. Yon. Carburetor cleaner. O ano yan, i-ano mo lang pala yan.
Karburador, panglinis ng karburador. Ayun, oh. Itanong ko nga ito kaya. So, ayan, mga boss. Good day, good day, no? Dito po ay dito tayo sa Bulacan. Mga ganitong klase, ano ba to? Caliper set front pang smash mga boss. It's only 480 pesos. Yun. 480. Ayan, caliper para sa Wave 125, caliper ng XRM. Yun, oh. Pang Mio, Mio medyo mataas. Pang 480 yung mga ganito klase. Mio ay mas mataas na kaunti, bagya. Wow, ang dami rito mga boss. Napakarami tayong mapagpapanood. Side mirror. Yun, oh. Suzuki na side mirror, oh. Pares na to, 150 sa Honda, 150. Oh, ito 250 yung mga ganitong klaseng side mirror, 250. Ayan. 250, ganito yung maliit. Ito rin, no? Yamaha, 150 lang. May mga helmet din sila mga boss. Dami rin pang helmet, no? Yung helmet na mga simpleng helmetan lang para sa bike yata yan. Not sure. Ito. Brake shoe. Ano pa to? Stator foil lang <laughs> pala. Hindi tayo. Ito rin, no? Yung sa may ano, shock absorber. Ito ay mga tag magkano. Ito nandito para ano, mga presyo na pala, oh. May 1 4 1 4 1 2 1 2 900 800. So yan, ang dami, oh. Kompleto mga klase ng shock. Yun, bawal buksan yung front shock. Bawal buksan daw yung front shock mga boss. Oh. Ito, sample, oh. Mga side mirror, madami. Mga signal light. Ito, ganito, 500 pesos. 500. Mga front, ano siya, ano ba yun? Front light. So, located po sila rito along MacArthur Highway na sa Bulacan na po ito. Ilalagay na lang natin yung address nila sa description mga boss. And then sa screen, bawal buksan boss. Oh. Set cover carbon big 180. Ayan. Ay, ito rin, oh, seat ordinary. Seat cover na ordinary 100 pesos. Seat cover na assorted. Iyon, oh, 50 lang.
And then, ito rin, oh. Oh, ito, ganito, tag 80 mga boss. 80, yung mga ganitong klase ng hand grip. Hand grip nga ba ang tawag nito? 80 lamang. Iyon, oh. Hindi tayo maalam kasi paano ba ito ilagay. 80 pesos. Yan. Ito, ganda rin, oh. Red black, oh. Sakto sa motor. Yung kulay. Pagdating naman sa mga gulong, wow, ang dami. So, ayan. Dami, oh. Mga gulong. Ito. Mukhang interior na to. Tube type. 2.25 by 18, 90 pesos lang ba? Mura, ha? 2.50 by 18, mga boss. Ito, 2.7 by 18, mga tube type. Huh? Mga ilaw-ilaw, kompleto. Ang dami, oh. Ano ba to para sa ilaw? Tasan? Yun. Ay. <laughs> Naligo na. <laughs> Ayan ha, mga, uy, ito nakabili ako dati ng ganito. Uy, 60 pesos lang. Pero hindi siya ano eh. Bakit hindi siya umabot doon sa akin? Yung sa motor ko. Sabitan sana na ito, hindi umabot eh. Ano kayang sikreto dito na kailangan kong kunin? Hindi umabot yung tornilyo eh. So, pag bumili tayo niyan, baka mamaya ganun pa rin. Yun lang. 60 pesos lang mga bossing, oh. Hook, helmet hook. 60 pesos. Yun. Oh. So, para sa mga naghahanap dyan, ha. Madami tayo rito mga boss. Sa Aguas Motor Parts and Accessories. Yan. Yun, mga bilan, oh. Ito rin, ah. Ano ba to? Phone holder ba yan?
Ayan mga boss. Ano ba to? Yun, oh. So, ayan. Dito tayo, dito tayo. Kung sakali lang. No? A single shifter, 100 pesos. Air cleaner, small 100. Air cleaner pala yan mga boss. Hindi ko alam. Ito rin, no? Mga para sa relay yata to. Horn relay pala. Sakit 40 pesos. And then, horn relay set 100 pesos. Yun. Yun. Ano to? Stator relay. Ano ba? Yung lever TMX pang ano to? Sa TMX 80 lang yan, ah. Mura, ah. Yun, oh. Ito, clutch lever with holder. Para sa TMX 350. Ayun, oh. Maghanap ka lang. Oh, pati mga helmet, oh, pati ano tawag nun? Dolphin fender. Yun, oh, ang dami, oh. And then, ito, mga ganito. Tawag na ito. Yung, <laughs> ano tawag na, hindi tayo maalam. Mio front. Ano pa ito? Disc plate ba to? PCX na pang disc brake, yung disc plate ba to? Sa front 350. Ito Mio I125 front 300. And then marami po. Oh, yan, oh. Ito rin, oh. Mga bago pa. Mga bago. Kaya na lang ito, oh. Ito rin, oh. Ito. Rear fender TMX 155 400 pesos. Ah, ito pala yon. Ito pala yung fender, no? And then Barako front fender, no? 400 pesos. Ganyan po siya mga boss. Yan, mga ano tawag na, sprocket, buwa ba yan, oh? Kompleto. Tapaludo.
Manubela, yan oh. Yan oh, mga boss, may mga helmet, mga helmet to. Ito rin, oh, ganito. Gaano ba to? Ito, mga pares na mga shock, mga boss. Ito, pang Mio, 275 mm. Ganitong klase, oh. Rear shock Mio, 300 mm, 700. Yung 275, 650 mga bossing. Yun. Ito, oh. Mio, 300 mm. Yan, oh. Ito. Mga shock absorber, mga bossing, oh. Ano bang ano yan? Presyo, ano presyo na ito? Click. Ito para sa click. Ito ay ano ba to? Basta. Marami po dito mga ganitong klase ng shock absorber. Dito rin. Mga signal light. Kagaya na lang mga ganito mga boss. Signal light. Ito, signal light din to. <clears throat> Mga signal light, oh. Ang signal light. <laughs> Oh, ito mga signal light. Ito rin, oh. Pare-parehas, ang dami. Ito yung kagaya sa akin, oh. Ganitong klase. Magkano ba ganito? May sample na. Huwag na po buka. Ganito. Magkano? Ito mga <coughs> 350 pesos. Ah, mga ganito klase, 350. Ito, oh. Mga side mirror din to.
Oh. Ay. Ayan mga boss, kung sakali naman tayo ay naghahanap ng ano ba to? Yan ba yung sealant, no? Tire sealant. Oh, napakamura ah. Tag 50 pesos lang, oh. Kita niyan, 50 pesos lang, TRX yung brand. Tag 50 pesos lang. And then, eto, 4L na ano to, battery. May tag 450, ayan oh. 550, yung ganyang klase, 550 ah. Ito, 400. Ayan, ganito rin. 5A na battery, 700 pesos. Yun, no? 3L. And then, yung mga, ay ito, mga horn. Horn stock, 50 pesos lamang. Napaka, ano to, affordable na to. Budget meal na lang to. Ito, 250 lang mga bossing. So, ganito na siya. Horn na 250 pesos. Ito, nakabukas, tingnan natin. Sisilipin lang natin. Ganito. Ito ay 250. Wow. Huwag buksan, sa counter lang. Ayan. Ato, may mga mini driving light din pala rito. Yung MDL mga boss, single 90. Pagka ano, 450, it's 03. 450, it's 04. Now, <clears throat> 500, may 600, may 750 hanggang 850. Ayan. Hindi, ito to, mga ganito rin, no? Mga busina na ganito. Wow, 250 power horn. <coughs> Ito, busina pa rin to. Stator, sensor. Yun. Power horn. Dito. Yun, oh. Dami pa, oh. Diretso pa tayo ito. Ang dami pa rin sa likod. Yan muna tayo. Yes. Ito, mga rayos, oh. Mga idol, oh. Rayos, magkano ba ito mga rayos nila rito? Isang supot. Ano, no? Ito, mga lights. Ilaw-ilaw din, oh. Wow. Nandito na, oh, mga sample. Ang dami, oh. Grabe. Hindi natin nakita ano bang mga presyo niyan. Ito.
Mga ilaw, ah. LED cube. Ah, ito. Mga ganito. 300 switch, no? One piece. Ano ba yan? Lights pala yan. Pang Mio 200, Smash Wave 125. Switch and switch, no? Ignition switch 200. <coughs> May mga spark plug din, no? Mga kailangan nyo ng pagandahin sa inyong mga motor, no? Iba-ibang klase ng bolt ba yun tawag niya? Mga bolt. Ilaw-ilaw, oh. Oh, mga lead light to, oh. Yung pa-design, pampaganda pag lalo na pagkagabi. Kumukuti-kutitap yung ano, motor mo, parang may Christmas light na. Dito lang. Yan, oh, mga swing arm. Grabe, lalaki naman ito ng ito, swing arm to. Ito rin, swing arm to. Ah, ito, filter. Meron ba kayang para sa filter ng ating motor? <laughs> Ah, mukhang ano to, ah. Grabe to. Hindi na ito. Ano ba to? RS. Ah, ito, ah. Pang FI. Oh, ito rin, ah. Ang dami dito. Ah. Ang dami. Tangke mga boss, available din. Tail light pang ano, LC135. Ito para sa tangke ng motor. CT100 14. CT100 1400. Mga bossing. Eh, ito, ganito rin, oh. Available din. Ah, yan, oh. <coughs> And then, mga gulong. Wow, sa dami ng mga gulong. Iba-ibang sizes na yan. Punta nga tayo sa may bandang dulo. Wow. Talagang mga maliliit, malalaki, different sizes mga boss. Dito.
Ano ba mga makikita rito? Dami rin, oh. Yung mga mugs, mga ano, iba-ibang kulay pa, oh. Shifter, TMX 155, TMX 125. Ayan, oh, mga pang Rusi. Yun pala yung sinasabi nilang ganyan. Halloween na rin dito. Tapos ang design ng gano'n. Wow. So, syempre, ilalagay na lang natin mga boss yung address nila, no, sa description natin, ha. So, check na kayo nang bahala mag-check. Oh, iba-ibang klase ng mga sprocket. Ayan, mga boss, mga brake caliper, no? Yung CB110, 80 pesos lang. Ayun, no? Wave 125, 80 pesos, brake caliper. Ayan. Mga switch, oh. Mas nga tayo rito. Ano ba ito? Ah, ito yung bukasan ng ano, fuel clock, fuel cap. Ayan ang mga boss, ha. So, dito sa taas, marami rin. Oh. Big Shield cover wave 100, 750 doon, no? Ah, dami, no? Oh. Ano ba mga yan? Para sa, sa likod ng ano, motor, swing arm, XRM, back cowling, no? Smash, rear cowling, Mio I-125. Ah, dami.
Luwag dito. Ayan. Ang dami rin namimili. Ayan mga bossing ha. Siguro hanggang dito na lamang yung ating update. Nakalagay yung ano, address nila rito kung paano pupuntahan. Nandito lang along MacArthur Highway lang sila. No? Bulacan. MacArthur Highway, Bulacan. Ayan, no? Ma'am, saan nga po pala matatagpuan to? Yung pwesto po natin? Aquas, ano yan?
Ay, ano po, Barangay Kaingin, Bocaue.
Barangay Kaingin, Bocaue, Bulacan.
Bocaue, Bulacan. Ay, Barangay Kaingin, Wakas, Bocaue, Bulacan.
Along MacArthur Highway lang po, no? Ayan. So, ayan mga boss. Barangay Kaingin,
Barangay Kaingin, Wakas, Bocaue.
Wakas, Bocaue, Bulacan, mga boss. Ayan ha. Along MacArthur Highway. Salamat po.
70 lang.
May FB page din po ba kayo?
Wala po.
Wala po. Okay. Dito lang po talaga, no? Okay, thank you po.
Walk-in lang po.
Thank you. Sige po, thank you.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.